Humarap sa Senado ang kumpanyang inakusahang nagbibigay umano ng komisyon sa mga doktor kapalit ng pagrereseta ng kanilang gamot. Depensa nila, hindi totoong may komisyon ang mga doktor pero meron daw incentive. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Makukulong ka ngayon. Yari ka ngayon. Kulong ka. You're under oath.
Yan ang banta ni Senator Raffy Tulfo kay Luis Go, ang chairperson at chief executive officer ng Bell-Kenz Pharma Incorporated. Isinasangkot ang kumpanya sa umano'y multi-level marketing scheme kasama ang mga doktor. Sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography, inaakusahan ng kumpanya na nagbibigay ito ng komisyon sa kanilang mga partner doktor kapalit ng inireresetang gamot na galing sa Bell-Kenz. Ipinakita pa ni Tulfo ang mga larawan ng mga tsekeng inisyu umano ng Bell-Kenz, pati na ang listahan ng mga doktor na kung tawagin ay Jedis at Padawans na sangkot umano sa kalakaran. Modus daw ng ilang doktor na ireseta ang gamot ng kumpanya kahit di kailangan ng pasyente. May mini pharmacy din daw ang ibang doktor sa kanilang klinik para diretso sa kanila ang pagbili ng pasyente.
Hindi na patient care o yung kalusugan ng pasyente ang tinatrabaho ng mga doktor na miyembro nitong MLM, kundi yung pagninegosyo sa ngalan ng salapi. Lumilitaw na maraming hudas sa medical profession.
Itinanggi ng Bell-Kenz na sangkot sila sa multi-level marketing scheme.
Our Bell-Kenz Pharma is a traditional pharma company. We have medreps. They see the doctors. They explain the indications, the contraindications of the drug, and the doctors prescribe the drugs, and these are being purchased at the drugstore.
May paliwanag din sila sa mga tseke na inisyu sa mga partner nilang doktor.
May patakaran kami, pag nagbayad ka ng full sa amin, we give you additional discount. Yun ang check na yan. That's not a rebate. That's additional discount for paying on time.
Pero inamin ng Bell-Kenz na may bukod na incentive sa mga doktor.
We are giving incentives and, shall I say, support to our doctors who, for them to include us as a brand for their generic prescriptions.
All right. What kind of incentives, Doctor?
We give them continuing medical educations locally and abroad, and sometimes we also provide them with clinic equipments.
Sabi ng Department of Health, dapat inire-report ang mga gantong bagay sa Food and Drug Administration.
Nireport niyo ba yun? Sinasabi.
Yeah, we are already partially complying with this.
Si Health Reform Advocate Dr. Tony Leachon nababahala sa issue. May epekto kasi ito sa tiwala ng publiko sa mga doktor.
Patients may feel betrayed and skeptical, questioning every medical decision and recommendation.
Ayon sa DOH, oras na mapatunayang sangkot ang mga doktor sa gantong kalakaran, pwede silang mawalan ng lisensya.
Pwede kong iakyat yan sa Board of Medicine for revocation of license, suspension of license. Pwede ko rin iakyat kung sa ospital namin, DOH Hospital, pwede kong iakyat sa Ombudsman.
Ayon naman kay Senate Committee on Health Chairperson Senator Bong Go, napapanahon na para magkaroon ng batas na nagbabawal sa referral ng mga doktor sa mga kumpanyang konektado sila. Pinaiimbestigahan na ng Senado sa Professional Regulation Commission ang issue. Magkakaroon pa ng susunod na pagdinig sa issue sa Mayo. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.